Ay, aksidente, naaksidente ako, nahulog ako.
Ayan nga mga kaumaning, habang ako po ay naglilinis ng ceiling fan, naglinis uh, ako ng uh, kisame.
Ayan na. Ayan, nahulog ako.
Ayan po, at uh, biglang na-outbalance yung uh, uh, ladder.
Aksidente, nahulog ako. Ayan. Grabe na pagbagsak ko.
So mas better na italon ko na lang kaysa doon ako babagsak sa table.
Hindi ko maano yung paa ko, hindi ko magalaw. Ah.
Yung table is mayroong glass.
Ayan. Grabe. Oh.
So kung hindi ako tumalon, doon ako babagsak sa table.
Ayan.
So much better na tumalon ako.
Ngayon, kasi na-aksidente nga ako na nahulog ako sa hagdanan.
Ayan po nangyari, dinala po ako sa doktor. Ayan, nga, kasi namamaga nga yung paa ko.
Ay, doon sa ladder. Ayan o, bagang-baga na oh. Ayan.
Ayan, buti na lang nandito yung lalaki, nandito si sir.
Hello mga kaumaning, aksidente ako.
Uh, ayan po, uh, tinurukan po ako ng uh, ano no, pain reliever uh, para sa para sa hindi uh, para hindi makirot, na hindi ko maramdaman yung kirot sa aking paa kasi panay talaga ako iyak dahil sa kirot talaga, as in masakit talaga.
Ayan. Nahulog ako sa ano, sa ladder. Uh, while cleaning the ceiling fan. And then, uh, tumalon ako kasi pag hindi ako tumalon, ah, ay uh, mahulog ako doon sa table na may mga glass.
Uh, hindi ko pa maano no. So yun ang nangyari mga kaumaning sa aking uh, kahapon, no, na hindi inaaksa, na hindi inaasahan ng mga aksidente, no.
So I'm uh, I protect my head and uh, that's uh, I'm jumping.
Uh, kahit sabihin man natin na mag-iingat or careful, uh, pag uh, uh, aksidente talaga ay hindi natin maiwasan, no?
I'm jumping to protect my head and protect my, because if I fall down in the table, maybe the all the glass I put uh, go to in my uh, head or more more accident, no more problem.
Kasi sabi nga ng kaibigan ko, buti na lang naisip mong tumalon. Kasi pag hindi ka tumalon, doon ka babagsak sa table. So maraming mangyayari kung baka mabasag yung uh, glass at magkabubog yung ulo mo or yung mukha mo or yung katawan mo or ano pa ang mangyayari sa katawan mo.
So that's why I'm jumping to other side, because the ladder is going to fall down in the table. Table with uh, table with glass. So
So buti na lang naisipan mong tumalon. Yun ang sinabi ng aking kaibigan kahit yung uh, uh, Pinoy na nag-assist doon.
I'm jumping to other side when the ladder going fall down in the table.
May Pinoy kasi na, na nag-assist doon sa hospital.
So I'm jumping to the other side.
At saka yung sa, sa C T scan, uh, Pinoy din ang nag-ano doon, no?
That's why the fracture in my
So ayan po, namaga pa po.
Yan po ang uh, naano sa paa ko, hindi po ako makalakad at hindi ko talaga maibaba.
So kailangan natin ng uh, pain reliever para hindi po ako masaktan.
Sobrang sakit at uh, hindi ko maigalaw yung uh, mga da, mga ano ng paa ko.
Iba yung ano nila anesthesia, yung pain reliever anesthesia yung ginagamit kasi i-dextrose, hindi nila itinuturok directly sa katawan mo, i-dextrose nila, no?
So ayan. So yan. Yan nga mga kaumaning, instead na magsaklay po ako, much better na lang po hindi ako magsaklay kasi hindi ko pa po na ano yung magsaklay.
Uh, ayan po, no? Much better na hindi na ako gumamit ng saklay. Uh, gamitin ko na lang yung
So na-outbalance ako, naaapak ko pa rin yung paa ko.
yung uh, unan, no?
So much better na hindi na ako gagamit ng saklay at uupo na lang ako maglakad.
Parang uh, hindi na ako gagamit ng saklay kasi pag gamit ako ng saklay, naiapak na outbalance ako.
Ayan po, panoorin niyo po. Gamitin.
Ayan po.
Hindi ko to gamitin kasi na-outbalance ako.
Hindi na ako gagamit ng saklay, no? Kasi pag na-outbalance ako, maiapak ko bigla katulad kagabi na nagsaklay ako, no, na-outbalance yung pagtalon ko.
Hindi ako marunong magsaklay. So, mas better na hindi ko gamitin kasi pag na-outbalance ako, naiaapak ko ito. Ang sakit pag iapak. So, ang ginagawa ko ganito.
Kasi kailangan akong tumalon papunta ng Better pa ito.
uh, paakyat sa C R, no. So much better ganun ang ginawa ko para mas mabilis at hindi po walang aksidente pa na mangyayari, no.
Mas madali kasi ako
Kasi <clears throat> ano naman, kung mag, uh, mag, uh, saklay pa ako, talagang ma-outbalance. Alam naman natin hindi, hindi, hindi tayo sanay sa mga ganong, uh, gawain, no, kasi hindi naman talaga tayo uh, gumagamit ng mga ganun, no? Hindi man tayo inborn na gumagamit ng saklay.
Ayan, mga ka-reels.
So ang hirap maglakad pag nakasaklay at uh, tatalon-talon yung isang paa mo, aakyat ka sa punta C R, bababa ka punta C R, eh, kailangan mo yan talunin.
Ganito ko. Mas madali kasi ako mag ng ganito. Ah, diba? Mas madali.
O kung ma-outbalance ka pagtalon mo, kailangan mo maano.
Mas madali sa akin kung ganito ang gagawin ko kaysa magsaklay ako.
So yung paa mo is, uh, maiapak. So biglang ang sakit, ang sakit talaga pag maiapak siya, yung biglang apak, no, napakahirap.
Kasi hindi ako sanay magsaklay. Na-outbalance ako.
So yun ang ginawa ko na much better na yung uupo na lang ako sa unan at hinihila.
Pag na-outbalance ako, ito bigla akong naiapak. Ang sakit.
Kasi masakit nga ang paa.
Parang bumabalik pag ano.
Pat bigla kong maiano.
Tulad kagabi, umihi ako nung nagsaklay ako.
So yun mga kaumaning, yun ang latest update ko sa aking ano ngayon. So binigyan po ako ng one week na rest na hindi pwede siyang eh, ano, kasi hindi naman ako pwede mag-work kasi nandito sa third floor, second floor, yung okay lang kung flat yung ano nila, no, yung, yung bahay nila, eh, kaso akyat baba ka second, kika third floor to first floor, uh, third floor to second floor to first floor.
So, na-outbalance ako. Kasi paggising so ito. Pag naiapak ito, ang sakit. Ang sakit talaga. Dito kasi yung ano, dito kasi yung, dito yung ano niya. Mas better na ganito ang gagawin kaysa magsaklay.
So punta ka pa sa garage, maglinis ka pa, hindi pwede na magsaklay-saklay ako, no, baka ma, ma, mamatay na noon ako, no.
No, nagkape. Nagkape ako mga karels kasi
Instead na hindi pa hindi ako makalakad, imbes na hindi pa ako makalakad, eh pag na, nagulong ako, naligid o nahulog ako sa hagdanan, eh baka yun na no, na ikamamatay ko, no. So yun ang ginawa ko. Much better na yung ganito na mag, uh, ano tayo, no, kasi
mas, mas madali ako makapunta sa kuya. Pag ito ang ginagamit ko, ganito.
pag hindi po tayo mag, uh,
Diba? Kaysa mag magsaklay ako din na na-outbalance ako, maiapak ko pa rin.
mag, uh, ano sa unan, magsakay sa unan, malamig naman po yung sahig.
Ang sakit pag naiapak.
So kung hindi tayo magsakay sa unan, ang sahig malamig. So may tendency din na mangyayari na maano yung ating tiyan, no, magkakaroon po tayo ng uh, kabag, ano, kumbaga magkakaroon tayo ng kabag dahil sa sakit ng tiyan.
Kaya mas better ganito ang ginagawa
So much better na po yung ganito ang ginagawa ko kasi at uh,
kaysa mag ano. Diba? Ayan, ito yung update ko.
thank you, thank you nga pala sa Panginoon, no, na biglang naisip ko na magtalon or binigyan pa rin niya ako ng guide na tatalon na lang, no, tatalon na lang para Wala masyadong injured, no?
Ito yung update sa aking life ngayon. Yan lang mga karels. Mga kaumaning, ayan po nangyari sa aking So, ayan.
Wala masyadong ano ng katawan, no?
Po, i-C T scan po ako ulit.
Kasi napakabait talaga <clears throat> behalf sa nangyari sa akin, nakapa-, napakabait pa din ni Lord.
Ay, i-C T scan po. I-C T scan po ako kasi nung uh, na-screen, na na-screen na ito, pero parang may nakita sila na hindi maganda sa paa ko, no?
No, kasi naisip agad, eh, binigyan agad ako niya ng magandang pag-iisip, no, na it's better na tatalon talaga ako, no? Kasi pag hindi talaga ako tatalon, ah, mas doble or
Yung parang, ewan ko. So, eh, make sure nila na mak- ano kasi hindi magalaw yung paa ko, hindi magalaw, no?
mas masakit pa ang mangyayari kung doon ako nahulog sa table.
Kaya, i-C T scan, i-C T scan yung ano ko.
Kasi nasa, ano talaga ako, nasa tuktok talaga ako ng ladders, no?
So, yun.
Kasi nag-ano nga ako, naglilinis nga ako ng, uh, ceiling fan, no?
Pirma lang po kayo dito. Consent lang po ito, ma'am.
Yung mga, mga chandelier, mga ano. So, kailangan ko doon talaga ako papatong sa second to the last sa step ng ladders.
Sa hindi po buntis, ha?
So, <clears throat> yun.
Ha?
Hindi po buntis.
So, imagine, no, napakataas yun, no?
Buntis.
Kung ima-, kung
Paano ko yun?
Ano, ano kasi ho, kailangan lang po.
i-imagine natin kasi may mga chandeliers, may mga, may mga
Wala pong allergy sa gamot, sa mga medicine,
Wala na.
ceiling fan, no?
wala naman.
Uh, so, yun. Pero before that, guys, nag-ano talaga ako, nagdalawang isip talaga ako na,
Asthma, diabetes, high blood
Wala.
ano, hindi ko pa kasi schedule na linis yun.
po, heart, heart disease, kidney.
Kasi, the schedule ko talaga doon ay sa sunod na
Wala. At, yun tayo, ay, parang meron.
Na-x-ray po kayo kanina, no?
na buwan.
Oo.
Kasi tap-, kakatapos ko lang, one, no, once a once, once a month lang ako maglilinis.
Ewan ko pa bakit inulit.
Ang kaso mga kaumaning, uh, may naglinis kasi doon yung mga chandeliers, uh, yung mga ilaw doon, pinalitan, pinalitan ng, ng, uh, uh, bumbilya, no, ng bulb, pinalitan.
C T scan po tayo ngayon.
So, kailangan kong linisin kasi yung mga marking ng kamay. Uh, nandoon yung mga marking ng kamay. So, kung hindi ko yun nilinisin at tatagal pa yun, uh, mahirapan ako maglinis, no, at mapuntahan ng amo makita.
Gagamitin is ano, splint. Kailangan lagyan ng splint yung ano ko.
So, isipin pa na hindi ako naglinis. So, ang, uh, ang problema pa naman sa amo ko, pag hindi mo, hindi mo,
Kasi nga, galing na N S N S X-ray and then C T scan.
pag nagsabi yan tapos sinasagot-sagot mo siya, nang, nang mangangatwiran ka, ay mali pa rin sa iyo, no?
Parang ano talaga yung ano ko, iba. Grabe yung bagsak na pagtalon ko kasi kung hindi ako tumalon talaga, doon ako mapunta sa table na may mga glass.
So, yun, ah, yun ang ano ko na much better na lang na kung ano ang sinasabi niya, manahimik na lang ako.
So, hindi ko, hindi iniisip ko pa lang kung hindi ako tumalon. Iniisip ko pa lang ano mangyayari sa mukha ko or sa katawan ko.
Kasi before, ah, before talaga, hin-, nag, hindi pa ako dito nag, ah, one year and a half.
Yan.
Sinasagot ko talaga siya, nangangatwiran talaga ako kasi tama tayo, no?
Nagsaklay na tayo, guys.
Pero hindi sila a-accept ng kanilang kamalian. Sila yung laging tama. So, ang tendency, lagi kami nag-aaway, lagi kami nagsasagutan kasi sinasagot ko siya, nangangatwiran ako. So ngayon, napalapit na ako mag-finish uh, contract, hindi ko na siya sinasagot. Pinabayaan ko na lang kung ano sasabihin niya. Uh, okay na lang yung sagot ko, okay, ganun. Uh, para wala na kasi sabi ko, matatapos rin naman ako, no, sa pag, uh, matapos ako sa contract dito. So ayun, sabi ko, Ah, kailangan kong tapusin, no? Kailangan kong ano. Pero ito nga yung nangyayari, ayan. So, grabe, no?
Kasing tangkad ko lang masaklay.
Nakasaklay po ako. Nakasaklay po ako. Ang hirap pag magsaklay. Ayan po. Ayan, guys. Grabe yung ano, no, pag magsaklay ka kasi, ang haba, ang saklay ko pa naman ay kasing tangkad ko. So hindi hindi pwede na hindi ko pwede na anuhin kasi ma, maano ko, hindi ako gumagamit ng saklay nga kasi uh, ma-outbalance ako, katulad kagabi na outbalance ako.
Kaligtas nga ako sa mga gawain. Hindi ako nagluluto, hindi ako naglilinis. Pero ito naman nangyari.
So much better na hindi na ako gagamit ng saklay. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood.